Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Dabjer Vlogs. Kung bago ka lang sa aking channel, ako nga pala ay si Dionisio Arcelo Bucag Junior Nagsishare ng mga tips, tricks, and tutorials. For today's video, ay may share akong tips and idea na kung paano malaman na may ibang account ang asawa mo or jowa mo, na may nilihim silang ibang account na hindi sinabi sa inyo.
Hey, take a look at me, I got eyes on you. I see every move you make.
Kasi kalimitan sa mga nangyaring ganyan ay mga O F W. Nangyaring ganyan. Based on my research, kalimitan sa mga nangyaring ganito ay malayo sa isa't isa. Yung katuwang mo nandun sa ibang bansa ay hindi talaga maiwasan na matukso. Malayo sa isa't isa. Kaya yung iba gumagawa ng ganyan para pangpalipas gutom or para malibang. At hindi nila namalayan na nakalimutan nilang i-monitor ang kanilang pamilya. Kaya nagdududa na yung asawa mo na bakit hindi mo na na-monitor ang inyong pamilya. At sa halip, nagdududa na ang inyong asawa or jowa. Kaya ito na ang paraan para malaman mo ang nasa isip mo na pagdududa. Gawin mo ito para ma-prove mo talaga at mamonitor mo na siya. Kaya kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, sundan mo lang itong gagawin ko mula sa simula hanggang dulo.
So simulan na tayo. Kung gusto nyong malaman ang jowa o uh, asawa mo, na curious ka sa kanyang mga hindi sinabi sa inyong ginagawa niyang mga account, sundan mo lang itong mga ginagawa ko. Itap natin ang Facebook apps. Then, itap din natin ang tatlong line sa itaas ng upper right corner of your profile. At pagkatapos, mag-log out tayo. Pagkatapos mag-log out, makikita natin log in into another account. So itap natin log in into another account.
So, pagkatapos na lagay natin ng password, itap natin ang login. At dito, nag-reply na yung login. Need help finding your account. So, it looks like Sherwin is not connected on an account, but we can help you to find your account and try it now. So, so itap natin ang find account. So, halimbawa, example lang, itong find your account, enter your mobile number. Pag enter mo ng mobile number, makikita mo na ang jowa or asawa mo kung ilan yung account niya. Halimbawa, ito sa akin, i-enter ko. Itap natin ang continue. So, ngayon, makikita na kung ilan yung account na ginagawa niya, yung jowa or asawa mo. So, ngayon, alam mo na, na kailangan mo na siyang i-monitor sa lahat ng mga account niya. Dapat alam mo ang cellphone number at email or email number. Tapos pag na-search na natin, malaman na natin kung ilan yung account niya. Yan ang pinapakita ko sa inyo. So, ganun lang kadali kung paano matrace natin kung ilan ang account ng asawa mo or jowa mo kung curious ka sa kanya. Na mag nagdududa ka, baka may hindi siya sinabi sa inyo at sa ngayon, nalaman mo na ang totoo. Yun, pinapakita ko sa inyo, yun ang mga account niya. So, ah, uh, itong pinapakita ko sa inyo na tips and idea, based lang to sa aking mga research and na-encounter kasi isa akong O F W.
Kung pinanood mo man ang video kong ito mula sa simula hanggang dulo at nakatulong, please pasupport naman sa aking YouTube channel, Dabjar Vlogs, and F B account, Junior Silo Bukag. At isama mo na rin ang bell button para updated ka sa aking mga bagong upload na mga video na tulad nito. At huwag namang kalimutan mag-like and share para marami ang makakita at makatulong din sa kanila. At kung may mga comments, suggestion, and question, please write in the comment section dyan sa baba para kapag nabasa ko ito ay masagot ko kaagad at magawan ko ng video ayon sa inyong question. Maraming salamat sa inyong lahat.
Me. This is how legends are made.
Have a blessed day to all. Once again, thank you for your time and effort to watch the video until the end. Bye-bye! See you next time.